Isa sa mahalagang pangyayari sa bansa kada taon, ang pagharap ng Pangulo sa taong bayan para ilatag ang kanyang mga plano, polisiya at pangako para sa kinabukasan ng mga Pilipino at ng bayan. Alam mo ba kung ano ang tinutukoy ko? Walang iba kundi ang State of the Nation Address o SONA. Ang SONA ang taunang ulat ng Pangulo tungkol sa kalagayan ng bansa. Dito pinapaalam ng Pangulo ang mga mahalagang proyekto at programang gagawin sa ilalim ng kanyang administrasyon, gayon din ang kanyang mga natupad at napagtagumpayan. Tuwing ikaapat na Lunes ng buwan ng Hulyo, ginaganap ang SONA sa Plenary Session Hall ng Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Ito'y itinakda ng nineteen eighty-seven Constitution na nagsimula sa administrasyon ni dating Pangulong Corazon Aquino. Ito rin ang hudyat ng formal na pagbubukas ng panibagong sesyon sa Senado at Kamara. Ano-ano nga ba ang mahalagang nangyari sa mga nakalipas na SONA ng mga Pangulo sa Pilipinas? Tara na't magbalik tanaw. Bago pa ang SONA, nagkaroon muna ng tinatawag na State of the Revolutionary Nation Address ang pinakaunang Pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo noong ikalabing lima ng Setyembre eighteen ninety-eight, matapos ang pagbubukas ng Malolos Congress. Ang kauna-unahang State of the Nation Address ay naganap noong ikadalawamput lima ng Nobyembre taong nineteen thirty-five. Ito ay inihatid ng unang Pangulo ng Commonwealth of the Philippines at ama ng wikang pambansa na si Manuel L. Quezon. Pitong SONA ang naihatid ni Quezon habang January thirty-one, nineteen forty-one naman ang huli niyang SONA. Hindi naman nakapagbigay ng SONA si Jose P. Laurel na naging Pangulo mula nineteen forty-three hanggang nineteen forty-five o noong Japanese occupation.
My people are doing everything, sacrificing everything to assist the forces of liberation.
June nine, nineteen forty-five nang magbigay ng kanyang una at huling SONA ang ikaapat na Pangulo at ikalawang presidente ng Philippine Commonwealth na si Sergio Osmeña matapos sa ikalawang digmaang pandaigdig. Si Osmeña rin ang may pinakamaikling termino na nagtagal lamang ng isang taon at tatlong daang araw. June three, nineteen forty-six, nang ihatid na ikalimang Pangulong si Manuel Roxas ang huling SONA sa ilalim ng Commonwealth of the Philippines. Habang January twenty-seven, nineteen forty-seven, nang ilatag niya ang kanyang SONA sa ilalim ng Third Philippine Republic.
I think the minds of our people should be set at rest on certain subjects so that they can proceed rightly and undisturbed in their productive activities.
Alam niyo bang mayroon tayong pangulong naghatid ng kanyang SONA sa labas ng Pilipinas? Siya ang ika-anim na pangulo na si Elpidio R. Quirino. Ang kanyang ikalawang SONA ay inihayag sa pamamagitan ng live broadcast sa radyo noong January twenty-three, nineteen fifty. Habang nakaratay sa Johns Hopkins Hospital sa Baltimore, Maryland, U S A, habang nagpapagaling sa sakit sa puso. Nakapaghatid naman ng tiga-apat na SONA ang ikapito hanggang ikasyam na presidenteng sina Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia at Diosdado Macapagal.
I am profoundly conscious of the tasks that remain, hoping that we shall not lose the momentum of our achievements so that those who shall come after us may carry the quest of a greater, a brighter world, a new society.
Hawak naman ng ikasampung Pangulong si Ferdinand Marcos Senior ang record ng may pinakamaraming SONA sa kasaysayan ng Pilipinas na may bilang na dalawampu at may kabuuang bilang na mga salitang umabot sa two hundred twelve thousand five hundred ten. Tama ang iyong narinig dahil nanungkulan siya sa posisyon ng dalawamput isang taon. Ang kanyang naging talumpati noong nineteen sixty-nine ang itinuturing na pinakamahabang SONA na may twenty-nine thousand three hundred thirty-five na bilang ng mga salita. Mula sa pinakamahabang SONA, dumako tayo sa pinakamaiksi sa kasaysayan ng bansa na mayroon lamang one thousand five hundred fifty-one na salita. Yan ang SONA noong July twenty-five, two thousand five na ikalabing apat na Pangulong si Gloria Macapagal Arroyo na nagtagal lamang ng mahigit dalawampung minuto. Sa loob ng kanyang pamumuno, nakapaghatid siya ng siyam na SONA mula two thousand one hanggang two thousand nine. Inilahad naman ng ikalabing isang presidente na si Corazon Aquino ang kanyang unang SONA noong July twenty-seven, nineteen eighty-seven o ang ikaapat na Lunes ng Hulyo sa pagbubukas ng sesyon sa Kongreso alinsunod sa konstitusyon. Inilunsad naman sa SONA ng ikalabing dalawang Pangulong si Fidel Ramos ang kanyang socio-economic program na Philippines two thousand na layong makilala ang bansa bilang Asian Tiger Economy. Samantala, highlight sa SONA ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada ang kanyang plano para sa Mindanao. Tatlong SONA ang kanyang naisagawa bago bumaba sa pwesto noong two thousand one. Gumawa rin ng kasaysayan ang ikalabing limang Pangulong si Benigno Aquino the third bilang kauna-unahang presidenteng nagbahagi ng anim na SONA gamit ang pambansang wikang Pilipino.
Taong twenty twenty naman nang harapin ng bansa ang COVID nineteen pandemic. Dahil dito, isinagawa sa una at ikalawang pagkakataon ang hybrid setup na SONA ni Mindanaoan President Rodrigo Duterte noong July twenty-seven, twenty twenty at July twenty-six, twenty twenty-one, kung saan hindi lahat ng mga imbitadong opisyal at panauhin ay pisikal na dumalo. Ang iba ay nakiisa gamit ang video conferencing o live stream platforms. Sina dating Pangulong Ramos, PNoy at Duterte ay pawang nakapaghatid ng tiga-anim na SONA. July twenty-five, twenty twenty-two, naganap ang unang SONA na ikalabimpitong Pangulong si Ferdinand R. Marcos Junior, kung saan inilatag niya ang eight-point socio-economic agenda sa ilalim ng Philippine Development Plan sa susunod na anim na taon. Alam niyo ba ang kanyang ikatlong SONA noong July twenty-two, twenty twenty-four ang itinuturing na may pinakamaraming dumalo na umabot sa dalawang libo ang confirmed guests? At ngayong July twenty-eight, twenty twenty-five, ihahatid ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang ikaapat na SONA. Isang makasaysayang araw na magtatakda na magiging kapalaran ng bansa. Bitbit ang mga pangako at pangarap ng bawat Pilipino tungo sa bagong Pilipinas. J B Piedragosa para sa SONA twenty twenty-five.